Bisan pa man og nag-public apology na sila, gipasakaan gihapon og kaso ang mga lalaki nga nagsinumbagay nga nakuhaan og video human sa fiesta sa Talisay City niadtong October 16 sa kadlawon. Ani ang report ni Fem Marie Dumabo.
Human nakaabot sa Talisay City Police ang nag-viral nga video kalabot sa nagsinumbagay nga mga lalaki sa Barangay Poblacion, Talisay City niadtong October 16, pasado launa sa kadlawon. Gipangita sa kapulisan ang mga lalaki human nga way usa kanila nga nalambigit sa kagubot ang midangob sa Talisay City Police. Niadtong Biyernes, October 17, nipatim-aw ang upat ka mga lalaki nga nakita sa video nga nagsinumbagay alang sa ilang public apology.
Ngayon ako pasaylo. Tanan ang gibuhat dito, mga kauban, ano, pasensya.
Kato kay itong disrespect sa Talisay, pista kayo. Amo lang pa kamutan nga wala tayo may taboy nga kabalik.
Miangkon ang upat nga mga lalaki nga nag-edad gikan sa 22 ngadto sa 24 anyos nga nagkaaway sila tungod sa ilang kahubog. Gingon nasuko ang usa ka habig tungod sa kasaba sa busina sa motor sa ilang nakontra. Matod ni Lieutenant Colonel Myla Maramag, hepe sa Talisay City Police, nga way interest ang isig kahabig nga mopasaka og kaso. Apan bisan pa niini, sila na sa Talisay City Police ang miduso og reklamong alarm and scandal batok sa upat ka mga lalaki. Gusto sa kapulisan nga magsilbi kining leksyon sa mga buot mohimog kasamok, maanaa man okasyon o wala sa dakbayan sa Talisay.
Nagsettled sila. Both parties do not want or they did not file any charges against the other, but still natagal na permanente na man gud nahitabo, fem. So we want to warn the public na anything na ingon ana is we will no longer tolerate, and then we will file charges. So what we did is we indeed filed charges, alarms and scandal kay kuan man, disturbance of the public, nag-away sila and then intoxicated pa gyud sila.
Uban ni Cleofer Lumayag, Fe Marie Dumabok. Balitang Bisdak.